<clears throat> Kamusta mga kaibigan? Ako si Hashtag WokwithLan, ang inyong gabay sa paglalakbay sa mga isyong panlipunan na hinintay ninyong talakayin sa parang sa paraang matalino, nakakaengganyo at may halong katatawanan. Ngayon, pag-usapan natin ang isang problemang matagal nang sumisigaw sa mga lansangan ng Maynila, ang mga batang palaboy. Mula Quirino Avenue hanggang Roxas Boulevard, mula Malate hanggang M H Del Pilar, ang mga kabataang ito ay hindi lamang nagpapakita ng kahirapan, kundi nagdudulot din ng hamon sa ating pamahalaan at lipunan. Si Yorme Isko Moreno Domagoso, ang dating aktor na naging alkalde, ay may malaking plano para tugunan ito. Pero mga kaibigan, hindi ito simpleng kwento ng mga batang nanghihingi ng limos. May mga tolongges daw sa likod nito, mga jumper boys at, bak- at maging mga sindikato na gumagamit sa mga bata. Kaya't sumama kayo sa akin sa ilang mga minutong paglalakbay na puno ng pagsusuri, kwento at konting biruan. Handa na ba kayo? Tara, simulan natin. Kung gusto nyong malaman ang buong kwento, i-hit ang subscribe button, ha? Um, i-like ang video at mag-comment ng inyong saloobin. At kung feeling generous kayo, magpadala naman ng supers para suportahan ang content ng tulad nito. Mga kaibigan, isang ordinaryong araw sa Maynila. Dumadaan ka sa Quirino Avenue, biglang may batang lumalapit, may dala-dalang basahan, at kahit ayaw mo, pupunasan ang salamin ng sasakyan mo. Pagkatapos, hihingi ng pera. Familiar ba? Pero teka, hindi ito simpleng kwento ng mga batang gustong kumita. Ayon kay Yorme Isko Moreno, marami sa mga batang ito ay hindi talaga homeless. Sa Adriatico, ha, malapit sa Quirino Avenue, may komunidad daw sila, so bakit sila nasa kalsada? Ang isyong ito ay hindi bago. Mula pa noong panahon ni Mayor Alfredo Lim, ah, ang mga batang lansangan ay isang paulit-ulit na problema. Pero ang tanong, bakit hindi natin ito tuluyang nalulutas? Isang malaking dahilan ang sistema. Ang mga batang ito, ayon kay Yorme, ay ginagamit ng mga tolongges, mga sindikatong nagtuturo sa kanila kung paano mangharas ng motorista. At hindi lang yan, sa Road ten, may mga jumper boys na garapalang nang-aagaw ng gamit ha, muli, mula sa delivery trucks at pribadong sasakyan. Kung iisipin mo, parang pelikula ito ng aksyon, di ba? May mga bata, may mga kontrabida, ang tolongges at ang bida. Si Yorme Isko Moreno Domagoso, na parang si Vin Diesel sa Fast and the Furious. Pero sa halip na kotse, ang hinabol niya ay solusyon. Pero seryoso, mga kaibigan, ang tanong, paano natin malulutas ang problemang ito kung ang ugat nito ay mas malalim kaysa sa Manila Bay?
Isang araw habang nagda-drive ako sa Roxas Boulevard, ha, may batang lumapit sa akin. Maliit, payat, um, pero ang bilis ng kamay. Bago ko man lang masabi ang wag po, napunasan na ang windshield ko. Ha ha ha! Ngumiti siya, pero sa likod ng ngiti niya may kwento. Sino ang nagtuturo sa kanya? Sino ang kumikita sa kanyang pagpupunas? Doon ko naisip, hindi lang ito tungkol sa bata, kundi tungkol sa sistemang hinintay natin na magbago. Si Yorme Isko Moreno Domagoso, mga kaibigan, <clears throat> ay hindi lang isang alkalde. Siya yung tipong lumaki sa Tondo, alam ang hirap ng buhay at may puso para sa mga nangangailangan. Sa kanyang panunungkulan mula twenty nineteen hanggang twenty twenty-two, ipinakita niya ang kanyang dedikasyon sa pagpapaganda ng Maynila mula sa paglilinis ng mga makasaysayang lugar hanggang sa pagtatayo ng mga proyekto tulad ng binondominium para sa mga mahihirap. Pero pagdating sa mga batang palaboy, ano ang kanyang plano? Ha? Ayon kay Isko, ang unang hakbang ay paghiwalayin ang mga tunay na homeless sa mga ginagamit ng sindikato. Ang mga tunay na homeless, ha, tutulungan ng gobyerno marahil sa pamamagitan ng social welfare programs tulad ng Land for the Landless na nagbigay ng pabahay sa mahigit anim na raang pamilya. Pero mga ginagamit na tolongges, sila ang tatargetin ng batas. Ang mga leader ng sindikato ayon kay Yorme ay dapat arestuhin. Ah, maganda ang plano ni Yorme Isko Moreno Domagoso, ha, pero may mga butas. Una, paano natin matutukoy kung sino ang tunay na homeless at sino ang ginagamit? Pangalawa, ang pag-aresto sa mga leader ng sindikato ay hindi madali. Ang mga tolongges na ito ay parang mga cockroaches. Pag nahuli mo ang isa, may sampung iba na nagtatago sa dilim. At pangatlo, kahit na maaresto mo ang mga leader, ano ang mangyayari sa mga bata kung wala silang alternatibong kabuhayan o edukasyon? Babalik lang sila sa kalsada. Kung ako ang tatanungin, parang chess game ito. Si Yorme ang king, ang mga tolongges at ang mga knight na laging may surprise move, at ang mga bata, pawn lang sila sa laro. Pero teka, kung pawn ang mga bata, sino ang queen na kailangan protektahan natin? Ang sagot, ang kinabukasan ng mga batang ito. Isang kwento mula sa isang Manileño. Si Mang Tony, isang taxi driver, ay madalas napipilitang magbigay ng pera sa mga batang nagpupunas ng kanyang sasakyan. Hindi naman ako galit sa mga bata, sabi niya, pero nakakainis yung pakiramdam na parang wala kang choice. Ang kwento ni Mang Tony ay kwento ng maraming motorista. Pero ang mas malalim na kwento ay ang mga batang ito. Mga batang may pangarap pero natigil dahil sa kahirapan at pagsasamantala.
Ah, bago si Yorme muling tumakbo noong twenty twenty-five, si Mayor Honey Lacuna ang nanguna sa Maynila. Bilang dating direktor ng Manila Department of Social Welfare, si Lacuna ay may malalim na karanasan sa pagtugon sa mga mahihirap, kabilang ang mga batang lansangan. Ang kanyang pangako, magtayo ng halfway house, isang, isang lugar kung saan ang mga batang palaboy ay mabibigyan ng pansamantalang tirahan, edukasyon at suporta. Pero mga kaibigan, ang halfway house na ito, hindi natuloy. Bakit hindi natuloy ang halfway house? Posibleng dahilan, kakulangan sa pondo, burokrasya o simpleng pagbabago ng prioridad. Si Mayor Lacuna ay may magandang intensyon, pero pagtatayo ng halfway house ay hindi biro. Kailangan mo ng lupa, tahan, tauhan at isang malinaw na plano para matiyak ha, na ang mga bata ay hindi lang mabibigyan ng tirahan, kundi mababago rin ang kanilang buhay. Kung titignan natin ang kasaysayan, ang mga may proyektong ganito ay madalas nauudlot ha, dahil sa kakulangan ng political will o koordinasyon sa pagitan ng lokal at national na pamahalaan. Alam nyo, ang halfway house ni Mayor Honey Lacuna ay parang yung diet plan natin ha, tuwing bagong taon. Maganda ang plano, magand- pero pagdating sa execution, biglang nakaka-craving sa lechon. Pero seryoso ha, ang hindi natuloy na proyektong ito ay isang paalala na ang magagandang ideya ay kailangan sinasamahan ng aksyon. May isang batang palaboy sa Malate, si Junjun, na nakilala ko noong nag-iikot ako para sa video na ito. Labing-anim na taong gulang, pero parang mas matanda ang kanyang mga mata. Sabi niya, "Kuya, gusto ko sanang mag-aral, pero kailangan kong kumita para sa pamilya ko." Ang kwento ni Junjun ay hindi natatangi, pero ito ang dahilan kung bakit kailangan natin ng halfway house o anumang programa na mag, programang magbibigay sa mga batang tulad niya ng pag-asa. Kaya't ano ang mga posibleng solusyon? Una, kailangan magtulungan ang lokal na pamahalaan, ah, mga N G O at pribadong sektor. Halimbawa, ang Scholar ng Bayan ni Yorme Isko ay mag-, nagbibigay ng scholarship sa mga kabataan, pero kailangan itong palawakin para maabot ang mga batang lansangan. Pangalawa, kailangan magkaroon ng mas agresibong kampanya laban sa mga sindikato. Ang pag-aresto sa mga tolongges ay isang simula, pero kailangan din bigyan ng alternatibong kabuhayan ang mga pamilya sa, ng mga bata para hindi sila bumalik sa kalsada. Pangatlo, bakit hindi natin gayahin ang mga modelo mula sa ibang bansa? Sa Brazil, halimbawa, ang mga programa tulad ng Bolsa Familia ay nagbibigay ng financial aid <clears throat> sa mga pamilya kapalit ang pagpapadala ng kanilang mga anak sa paaralan. Iyan nga yung four P's eh. Sa Maynila, maaaring magkaroon ng katulad na programa na magbibigay ng insentibo sa mga magulang na panatilihin ang kanilang mga anak sa labas ng kalsada.
Pero heto ang hamon. Ang mga solusyong ito ay nangangailangan ng pera, oras at political will. Ang budget ng Maynila kahit malaki ay nahahati sa maraming proyekto. Mula sa N C A P camera sa hanggang sa pagpapaganda ng Manila Zoo, paano natin pipiliin ang prioridad? At paano natin matitiyak na ang mga batang tulad ni Junjun ay hindi lamang magiging estadistika sa isang ulat? Kung tatanungin mo ko, ang solusyon sa mga batang palaboy ay parang pag-aayos ng traffic sa EDSA. Alam natin kung ano ang problema, pero kailangan ng isang superhero para gawin ang imposible. Pero seryoso mga kaibigan, ang tunay na solusyon ay nasa ating pagtutulungan. Isang inspirasyon ang kwento ng isang N G O sa Tondo na nagbigay ng vocational training sa mga batang dating nasa lansangan. Si Carlo, dating jumper boy sa Road ten, ay natuto ng welding at ngayon ay may trabaho na sa isang construction firm. Ang kwento ni Carlo ay patunay na posible ang pagbabago kung bibigyan natin ng tamang suporta ang mga bata. Mga kaibigan, ang mga batang palaboy ay hindi lamang problema. Sila ang kinabukasan ng Maynila. Kung bibigyan natin sila ng pagkakataon, edukasyon, tirahan at pag-asa, maaari silang maging mga doktor, guro o maging alkalde tulad ni Yorme Isko Moreno Domagoso. Pero ang tanong, handa ba, handa ba tayong mamuhunan sa kanila? Si Yorme Isko Moreno Domagoso, ngayong muling nahalal noong twenty twenty-five, ay may pagkakataong tapusin ang kanyang nasimulan. Ang kanyang mga programa tulad ng Scholar ng Bayan at Botika ni Isko ay magandang simula. Pero kailangan natin mas malawak na plano na tutukan ang mga batang lansangan at ang mga sindikatong gumagamit sa kanila. Ang tunay na laban ay hindi lamang sa pag-aresto ng mga tolongges o pagtatayo ng halfway house. Ang laban ay sa pagbabago ng ating mindset bilang lipunan. Hanggang tinitignan natin ang mga batang palaboy bilang istorbo at hindi bilang mga bata na nangangailangan ng tulong, wala tayong malulutas. Kung iisipin mo, ang mga batang palaboy ay parang mga smartphone natin. Kailangan nat-, kailangan nila ng tamang charging para gumana ng maayos. Ang charging na yan, edukasyon, suporta at pagmamahal. Mga kaibigan, ang kwento ng mga batang palaboy sa Maynila ay hindi lamang kwento ni Yorme Isko o ni Mayor Mayora Honey Lacuna. Ito ang kwento natin lahat bilang Manileño, bilang Pilipino. Kaya't ang hamon ko sa inyo, maging bahagi ng solusyon, suportahan ang mga lokal na programa, magboluntaryo sa mga N G O o kahit ang simpleng pagbibigay ng ngiti ah, sa isang batang lansangan ay malaking tulong na. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito at i-hit ang subscribe button, i-like at mag-comment ng inyong saloobin, ano ang sa tingin ninyo ang dapat gawin para sa mga batang palaboy? At kung gusto ninyong suportahan ang content na tulad nito, magpadala ng supers. Salamat sa inyong mga ilang minuto at hanggang sa susunod na video, manatiling matalino, nakakaengganyo at laging may ngiti.